So magandang hapon mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa uh, Avenida Street mo mga guys. So nandito sa Santa Cruz, no. Oh, shoutout nga pala sa mga O F W from Canada. Shoutout nga pala sa sa Jeddah mga O F W. Ah, uh, shoutout nga din sa ano, uh, O F W ng mga seaman mga guys. So, uh, Merry Christmas and Happy New Year mga guys. Samahan niyo ako mga guys para mag-update naman tayo ng mga tungkol dito sa mga uh, mga relo dito sa ano, tindahan na to sa likuran ko mga guys. Yan sa likuran. So update natin mga presyohan para ma-update ng mga presyohan natin kung anong pagbabago o mayroon bang binago. So samahan niyo ako mas. Oh, shoutout so Merry Christmas po sa lahat ng mga so nakakilala kay Tony Vlog, no? So yung hindi pa nakakapag-subscribe, like, comment, share. Okay, subscribe na rin po kay Tony Vlog para so samahan niyo ako guys. So update natin mga presyohan dito. So let's go. Okay, so ito pong area po mga guys. So dito po yung biyahe. Ito pong Avenida po mga guys. So papasok papuntang ano po ito, mga papu yung jeep na yung papuntang ano po yun. Sa Ongpin, so Santa Cruz. Ito area na to, Santa Cruz na to mga guys. So yan, pag uh, ikot nyo sa kabila, ito po sa Avenida po to yung guys. So ito po yung ano, ito po yung tindahan sa mga relo dito mga guys. So update natin kung magkano mga uh, mga presyuhan po dito mga guys. Yan. So papasok natin, hindi na tayo yung pabilisan lang, update lang natin. So dito tayo sa mga iba't ibang mga items, uh, mga relo po rin mga guys. Yan dito, no. Yan. So yan, di, dami rin mga customer sila mga guys para mamili. So iba-ibang mga relo rin dito mga guys. Yan, dito na tayo. Dapo tayo rito sa may ano. So ipapakita natin yung mga tungkol sa mga relo mga guys. Yan. Yan. Dito. So dami nito. So ano mga guys. Mayroon silang mga ano. Dito ipapakita natin. Yan, dito Alpha. Alpha sa mga about ng Alpha mga guys. So ang price nito ay ah uh, three thousand nine hundred ninety-nine so mga guys, yung, yung kulay orange po na ay ito pong dial po mga sa Alba yan. So ang ito po, uh, ano po ang presyo po three thousand nine hundred ninety-nine ang presyo. So ganun din ang pang kulay orange po mga guys. So, uh, three thousand nine hundred ninety-nine po mga guys. Mga yan, dami kang pagpipilian din mga color win dito mga guys. So, mga Alba naman sa mga Alba, ayan, sa mga so karamihan ito po mga guys, mga presyohan nito sa sa halaga ng ito naman. Ang price po nito na four thousand eight hundred nine po ang mga presyohan sa mga ganitong mga dial po. So mga ano to mga guys, quartz lang din, no. Dito tayo sa hiliran, itong isang mabang hilira po dito sa mga Alba, Alba po mga presyohan po mga siya. So dapat naman tayo dito sa mga Seiko divers po mga guys, yung mga Seiko divers natin, no. So yan, ang Seiko drive divers natin, ang price po nito eh dito, ang presyohan po nito ay ano, uh, twenty-one thousand two hundred nine fifty. Yan, ito, ito, ito. twenty-nine thousand two hundred fifty. Yan, so mga ganun na. So mayroon naman tayo rito sa mga Seiko five na sa ang presyohan po dito po, ito po. Ito po mga guys, yan, yan. Ito. So parehas, so iba-ibang dial po rito mga ganyan, mga ganyan. So automatic so siya. Ang presyo nito mga guys, forty-one thousand eight hundred seventy-five ang price po ito mga guys. forty-one thousand eight hundred seventy-five. Yan. So ito naman dito yung ganitong lock naman po mga guys, yung Seiko divers po mga guys. Yan. So ang price po nito natakpan. So hindi natin wala pag mag-assist po rito sa mga ganitong about ng mga Seiko divers po mga guys. Yan. Sa forty-one thousand po mga ganitong ori po na mga relo. O, dito pa Seiko, ito naman guys. Ito. Ito mga to, ito. Sa mga presyo nito, four thousand five hundred ninety-five po mga guys. four thousand five hundred ninety-five. So mayroon naman tayo rito mga Seiko automatic din, Seiko na ganito. So ang price po dito ay twenty-six thousand two hundred fifty. Yan. Yan mga price nito na Seiko po. Mga Seiko. Ito. Ah. twenty-six thousand two hundred fifty. Yan mga guys. So dito sa mga Seiko, no. So dito tayo sa kabila. So dito tayo sa kabila. Ito naman sa mga ito mga Alba rito sa mga guys, mga ganitong mga presyuhan po dito. Ang price po nito sa mga ganitong klase po mga ano. Um, doon. Ah, uh, six thousand one hundred twenty-five ang mga presyuhan to mga ganitong ori na mga relo mga sa mga ganito diyan. Ah, uh, six thousand one hundred twenty-five.
five. So dito naman ito mga guys. So itong ganitong orange mga sa green dial po mga guys. So ang price oh, ang price po nito na automatic na Alba po mga guys. So seven thousand three hundred fifteen sa mga presyo nito. Mga ganung presyo. Yan. So dapo naman tayo rito sa mga ganitong ori naman sa relo na to. Ah, sa presyo nito six thousand four hundred fifteen po mga guys sa mga ganitong ori. Yan. So dito dapat tayo sa taas. Ganun din ang mga presyo nito. Pero mga automatic siya mga Alba to mga sa mga. Ayan. Ito. Yan mga price nito. Ang price naman nito six thousand eight hundred eighty-five, ah, fifty-five mga guys, mga ganitong ori ito to. Yan, six thousand eight hundred fifty-five mga guys, mga ganitong ori. Sa panglalaki to. So dito naman, ang um, presyo nito seven thousand two hundred eighty-five sa mga price po nito mga ito. Sa mga ganitong hilera sa hilera na to yan. Yan, mga price yan. Ah, six thousand nine hundred fifty-five ang mga presyo po rito. Yan. So dyan sa mga presyo na yan. Yan. So ganun lang update natin dito sa mga about mga relo guys. So dapo tayo rito sa mga yan. So dito tayo mga ganito pambabae, karamihan ng mga pambabae ito sa mga ganitong oras. So mga budget meal naman to sa mga ganitong mga presyohan sa mga pambabae ito. Sa halagang nine hundred, ah, nine thousand, ano, nine thousand three hundred fifty po mga presyohan po ng mga ito, pambabae, no. Yan, pang misis natin mga pambabae dyan. Yan. Mayroon tayo rito. Dapo tayo sa mga tumaran dito mga isang yan. Sa mga presyuhan dito, sa mga about ng mga relo ng mga pambabae. Ito tayo sa mga ano, katulad nito. Mga Seiko rin to mga iso. So mga automatic to mga iso. forty-one thousand sa mga ganito, forty-one thousand. Yung mga presyo niya, forty-one thousand seven hundred fifty po mga presyohan to mga ito. Yung mga ganito mga Seiko to mga isa, mga Seiko. Doon mayroon tayong mga pambabae naman ito sa mga Alban naman mga. So ang price nito three thousand seven hundred seventy-five sa mga ganitong presyohan. So, so halos lahat po mga ganito. Ah, sa mga presyohan na three thousand seven hundred, so dito mga hilera na three thousand seven hundred seventy-five po. Yung mayroon naman dun sa mga four thousand, mayroon mga presyo ng four thousand yung mga yan, dito tayo. Yan, dito mga ka-ori naman, ano. Seiko pa rin yun, no? Yan. Sa mga Seiko natin, twenty-six thousand to. Itong klaseng Seiko divers ba to? Yan. So ang price nito ito, twenty-six thousand two hundred fifty sa mga presyuhan nito yan. Yan dito. Iba-ibang Color at saka dial po mga guys. So ito naman, ang price nito na blue dial po mga guys, ah, twenty-six thousand lang. So mayroon naman tong isa rito na thirty-three thousand one hundred twenty-five. So mayroon naman dito fifty-seven thousand five hundred sa mga ganitong or po mga guys. So mayroon naman tayo ng twenty-six thousand yan. Kulay blue na naman to. Ah, kulay blue, twenty-six, twenty-six thousand mga guys yan. So mayroon naman tayo dito sa ng black dial tong sa mga black dial at sa magkatabi na yun, ah, thirty-seven thousand mga guys yan. So mayroon tayong mga iba't ibang mga ano din mga guys, talagang napaka-solid dito sa mga Seiko Diver, ano, Seiko five na gold plated mga guys, yung dami rin sa mga, mga gold plated sa mga guys. Yan, pambalalaki rin mga guys. Seiko Divers naman, ah, Seiko Dive, ah, Seiko five po na ano po mga guys, sa mga gold plated natin, ang mga presyohan sa mga gold plated natin, seven thousand, ano, nine thousand five hundred fifty-two sa mga ganitong gold plated natin mga relo, no, na Seiko five yan, no, yan. Sa Seiko five natin. Dito sa kabila, sa mga Seiko five natin. So mga presyuhan ng Seiko five natin, nine thousand five hundred sixty-five ang mga presyo ng mga Seiko five na gold plated. So mga dito naman sa mga stainless to mga sa mga presyuhan nito. So hindi natin makita, no. So wala tayong price na makita dito. So dito sa mga stainless na Seiko, no. Yan. So dito tayo na Seiko, ano to siya? Yan, dami dito mga pag pwede mo pagpipilian mga siya. Yan, so nakita, nakuha na natin itong mga to. Yan, dito tayo sa mga inisistem sa pambabae rin mga guys, sa mga ganitong about mga presyo, ano, nagbibigay silang, nag-sale po sila, nagbibigay sila ng fifty percent po of sale, fifty percent of sale po sa mga ganitong ori na relo ito mga ganito, sa mga ganito, ang dami, konti na lang ito sa mga presyohan dito mga guys. Ah, four thousand eight hundred, so ah, fifty percent po nagbigay siya ng fifty percent po sa mga ganitong ori ito ng mga relo sa pambabae po mga. So mayroon naman tayong mga gold plated dito mga, mga guys. So nagbibigay rin sila ng fifty percent. So five thousand two hundred ang mga presyuhan dito mga ganyan. five thousand two hundred. So ito naman ganito mga guys, sa mga ganitong uh, stainless na mga guys, sa mga gold plated siya. Sa presyuhan po dito ay pambabae rito, uh, four thousand two hundred din mga guys, mga ganitong ori ng mga relo mga guys. So ayan. four thousand, so may mga five thousand, yan mga presyuhan po ang ganyan mga guys. Ayan, no? Dami kang pagpipilian dito talaga. Ayan.
So yung mga dito, mayroon naman tayo dito sa pangano ano, mga budget budget meal lang sa mga ganitong ori, mga ano, mga Casio. Yan mga ganito. Sa mga presyuhan po, mga ganito mga presyuhan to mga yan. So mga nasa ano lang to, three, so na three hundred. Ano to? Ang mga presyo na. So yun na hindi magpare-pares, hindi natin maliliwanag agad kung magkano mga presyo. Ito. twenty-seven thousand, mga ganun. Ano mga to? Ay, nalabo ng mata ni Tony Vlogs, mga ganun about ng mga Casio to, mga sa mga presyuhan ng Casio to mga yan. Mga quartz lang siya, mga tong ano. So so three thousand seven hundred sa mga ganun mga presyo ng Casio. three thousand ano, three thousand seven hundred fifty pa mga mga presyohan. three thousand seven hundred fifty sa mga about mga ganung ori na mga Casio po. So mayroon naman ng Casio dito, iba mga color wind naman dito. Sa halagang three thousand six hundred sa mga presyohan dito. Mayroon naman two thousand seven hundred fifty sa mga ganitong ori po. Sa mga ganitong ito po, ah uh, two thousand seven hundred fifty po mga sa mga ganitong ori, mga pambabae, babae, lalaki lang ito mga ganito. So dito pambabae ito mga guys, ito mga presyohan naman itong pambabae niyo, mga, mga diamonds yan, no, napakaganda. So mga presyohan nito four thousand five hundred ang mga presyohan po nito mga pambabae po. Yan ganyan. Ayan. Sa mga about mga tungo sa mga presyo may three thousand nine hundred fifty sa mga presyohan pong ganito sa mga Casio po, mga pambabae po mga guys yan. Napakaganda ang mga presyohan dito. So napakaganda mga relo dahil may mga ano siya, may diamond, no. So dami kang pagpipilian dito at mayroon mga Casio pang about mga Casio po mga yan dito. So dito na po sa naghanap po sa mga quartz na mga ganito. Yan sa mga ano po. Ito mga tatag Casio din, sa mga Casio din, sa mga presyuhan po dito. Uh, five thousand nine hundred fifty ang mga presyohan sa mga ganitong ori na mga relo mga yan. Sa mga presyuhan po mga dyan. Okay, so balik tayo rito. So ang dami kang pagpipilian.